Pitong libong piso kada araw ang kailangan daw kitain ng mga jeepney driver. Yan ay para mabayaran ang halaga ng biniling modern jeep. Bukod dyan, libo-libong driver din ang posibleng mawala ng trabaho. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Nasa two point eight million pesos ang presyo ng kada unit ng imported na modern jeepney at para mabayaran yan ng mga kooperatiba o korporasyon sa ilalim ng P U V Modernization Program, kailangan daw umabot sa pitong libong piso ang kada araw na pasada ng isang jeepney driver. Malayo yan sa hanggang dalawang libong pisong arawang pasada ng maraming jeepney driver ngayon sa Metro Manila. Nangangamba tuloy si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita na baka magmahal din ng pamasahe sa jeep.
Based on my personal evaluation, magiging thirty to forty pesos ang pamasahe ng ating mga kababayan para makover yung mga dapat bayaran.
Ano, anong sagot natin dyan?
Hindi naman ang magsasuffer dito directly yung mga drivers. Ang magsasuffer dito, Mister Chair, yung commuters.
Pero sagot ng L T F R B, hindi naman sa presyo ng modernong jeep ibabase ang paggalaw sa pamasahe, kundi sa presyo ng petrolyo. Pero hindi sang-ayon si Congressman Bosita sa paliwanag ng L T F R B.
Hindi po acceptable yung inyong answer, yung response ninyo. Kasi kapag umutang po tayo, number one, kailangan natin bayaran yan. Magkano interest, gaano katagal, ano yung mga expenses like management, facilities, and et cetera.
Ayon naman sa manufacturer na Francisco Motors, nasa nine hundred eighty-five thousand pesos lang ang kada unit ng kanilang modern jeepney at para bawas pasanin, pwede naman daw sa kanila direktang umutang ang mga operator para hindi na dumaan sa bangko. Papayagan pa na pumasada ang mga tsoper na hindi consolidated units hanggang January thirty-one. Pagpatak ng Pebrero, ituturing na silang kolorum, kaya pwede na silang hulihin. Sa tala ng L T F R B, tatlumpu't walong libong jeepney units ang hindi pa nakasama sa consolidation.
Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate. After January thirty-one, uh, we will be canceling their, we will be initiating proceedings for the show cause order muna uh, for them to answer kung bakit po kailangan nilang makancel yung, uh, kailangan silang tumuloy sa kanilang prangkisa.
Eto, Chairman.
Sa pagtataya ng mga kongresista, libo-libong pamilya ang maaapektuhan kapag gumarahe ang mga ayaw mag-consolidate.
In effect, Mister Chair, five hundred Na mga family members nitong mga drivers na ito ay yung maapektuhan. Yun yung papatayin ninyo. Yun yung mawa- magugutom sa panahon na ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.